Isa ka bang vlogger pero nagsisimula ka pa lang? Gusto mo bang dumami ang followers mo sa Facebook, TikTok, and subscriber mo? Tips ko sa iyo para dumami ang followers mo sa TikTok, Facebook, and subscriber mo kahit bago ka pa lang. Tapusin mo ang video na to hanggang dulo. Sarap! Eh, mga kuya, so mayroon tayong tanong. Kung naka-follow ba kayo or naka-subscribe ba kayo sa ating YouTube channel, Nevets TV? Sino magsasalita dyan sa inyo tatlo? Naguguluhan ako.
Kilala kong kaliskis mo. Oh.
Follow po kayo. Pwede ko ba matingnan para makita ko kung proof kung naka-follow o naka-subscribe po kayo? Ay, walang cellphone. So, sayang. So, walang cellphone si kuya. Nay, tay, ay tatlo kayo. Pwede kayo tatlo. So, meron po kaming tanong para po sa inyo. Yeah, isang sakong bigas kung naka-follow ba kayo sa TikTok, Facebook at naka-subscribe ba kayo kay Nevets TV Vlogs?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Wala kang alam.
Oo. So ngayon po, makapag-subscribe, makapag-follow na po kayo para next time baka magkita-kita tayo. Ayun. So hindi po sila naka-follow. So, baka next time pag magkita-kita po kami, baka nandun na, magbibigay na tayo sa kanila.
Nice.
Yeah, isang sakong bigas. Kung naka-follow ka ba sa TikTok, Facebook, saka subscribe kay Nevets TV Vlog.
Oo.
Naka-follow ka?
Naka-follow ako dyan.
Okay, patingin nga kung naka-follow. Sige, tingnan natin kung naka-follow siya.
Baka 5,000 yan.
Sayang mga kabigas, hindi niya nakuha yung isang sakong bigas dahil hindi siya naka-follow. Ayan oh. Tingnan mo. Makikita ba dyan? Ay, hindi siya naka-follow. Ngayon, kuya, balikan po namin kayo sa susunod kung talaga naka-follow kayo. Alright?
Okay, thank you.
So, dapat kailangan naka-follow kayo sa TikTok, Facebook, saka YouTube. Ito po yung sticker natin.
Okay, thank you.
Thank you, kuya.
Thank you po.
Okay. Isang sakong bigas. Kung naka-follow ka ba sa Facebook, TikTok, and naka-subscribe ka ba sa ating YouTube channel kay Nevets TV Vlog?
Hindi po.
Hindi pa. Ikaw?
Hindi pa
Hindi pa. Sa inyo? Sino pa ba? Ikaw? Naka-follow ka ba?
Hindi po.
Ay, hindi. Sayang. Hindi sila naka-follow sa ating Facebook, TikTok, at saka sa ating YouTube channel. Guys, isang sakong bigas. Kung naka-follow ba kayo sa TikTok, Facebook, at naka-subscribe ba kayo sa ating YouTube channel, Nevets TV Vlog? Isang sakong bigas.
Ano? Walang cellphone. Kayo?
Follow.
Oh. Kung naka-follow po ba kayo sa TikTok, Facebook, at saka naka-subscribe ba kayo sa ating YouTube channel? Sino ang ano? Sino followers natin dyan? Nevets TV Vlog. Come on. Wala. Ano? Wala. Wala din. Wala. Sayang, di nila nakuha yung isang sakong bigas. Isang sakong bigas, ang tanong ko lang, kung naka-follow ba kayo sa ating TikTok, Facebook, at nakapag-subscribe ba kayo sa ating YouTube channel, Nevets TV Vlog?
Hindi po.
Hindi pa. Kayo? Hindi pa din. Sa inyo? Hindi pa. Ah, wala. Walang may nakakuha ng isang sakong bigas kasi hindi sila naka-follow at naka-subscribe. Sayang. Tay, isang sakong bigas po, Tay, maibigay po natin. Basta kung naka-follow po ba kayo sa ating Facebook, TikTok, or nakapag-subscribe po ba kayo sa ating YouTube channel, Nevets TV Vlog?
Hindi pa ako ano eh, wala pa akong ano eh. Nawala yung cellphone ko.
Ah, nawala yung cellphone mo.
Kaya hindi pa ako naka-follow.
Ay, nako, sayang tatay, no? So, next time, mag-iingat na.
Oo.
Oo, mag-ingat na. Sayang, hindi naka-follow si tatay sa ating Facebook. Ang tanong ko lang po, kung naka-follow ba kayo sa ating Facebook, TikTok, at nakapag-subscribe ba kayo sa ating Nevets TV Vlog?
Hindi pa. Hindi pa.
Hindi pa, sayang. Isang sakong bigas yon. Hindi pa din. Hindi. Hindi talaga.
Hindi po ako nag-TikTok eh.
Ay, hindi. O kayo, kayo. Kayo, naka-follow ba kayo?
Hindi pa po.
Naka-subscribe? Hindi din. Kayo?
Hindi din.
Hindi din. Ah, hindi din. Sayang, di nila nakuha yung isang sakong bigas. Baka next time, baka magkita-kita kami dito, doon na naka-follow na sila. Okay guys, isang sakong bigas. Ang tanong, nakapag-follow po ba kayo sa ating TikTok, Facebook, or nakapag-subscribe po ba kayo sa ating YouTube channel, Nevets TV Vlog? Naka-follow, naka-subscribe?
Wala po akong TikTok.
Ah, walang TikTok. YouTube meron.
Ay, hindi ko po ginagamit.
Ah, hindi mo ginagamit. Okay, may naka-follow ka?
Hindi po.
Ay, hindi din. Tanungin natin si tatay kung nakapag-follow ba siya sa ating Nevets TV Vlog, sa ating Facebook, sa ating TikTok, or nakapag-subscribe po siya sa ating YouTube channel, Nevets TV Vlog. Ano po, nakapag-follow po ba kayo? Nakapag-subscribe ba kayo sa ating Nevets TV Vlog?
Ngayon ko lang po nakakita yan eh.
Ah, ngayon lang po.
And ipapalo natin.
Okay, so ngayon, nakita mo na, magpalo ka na.
Oo, papalo natin.
Oh, para next time, magkita-kita tayo, hindi lang isang sakong bigas, bali dalawang bigas. Malay natin, magkita-kita tayo sa susunod. Basta follow mo lang.
Opo.
Oh, pero sayang, hindi siya naka-follow si tatay. Pero but baka next time, magkita-kita. Thank you. Isang sakong bigas, tatanungin natin dito kung nakapag-follow ba sila sa ating TikTok, Facebook, or nakapag-subscribe ba sila sa ating YouTube channel, Nevets TV Vlog. Tara, tanungin natin.
Nakapag-follow o nakasubscribe ba kayo?
Hindi po.
Hindi po. Kayo po. Follow.
Team.
Ha?
Hindi po.
Hindi po. Kayo po, madam. Support po kayo, madam. Ay, sorry po. Kayo po, madam. Uy, madam. <laughs> Pansinin mo naman. Ay, stay. Sa inyo po.
Mr. Beast po.
Ha?
Mr. Beast.
Oo nga, ano, nakapollow ba kayo sa ating Nevets TV Vlog?
<laughs> Hindi pa po ate.
Ay, hindi pa kayo po.
Hindi po.
Hindi pa. Eh, tatanungin natin baka may mga followers tayo dito. Kayo po, nakapag-follow po ba kayo?
Hindi rin po.
Eh, hindi, kayo din. Hindi din. <laughs> Hindi din. Lahat, hindi din. Ay, hindi din. Hindi. Walang followers po natin. Wala tayong magbibigay na isang sakong bigas. Pero but now, baka susunod, baka mag-follow sila at magkita-kita kami. Baka make sure na nakapag-follow sila sa ating o nakapag-subscribe po sila sa ating YouTube channel. Isang sakong bigas, tatanungin natin si ate kung naka-follow ba siya sa ating TikTok, Facebook, or di kaya nakapag-subscribe siya sa ating YouTube channel. Tatanungin natin. Nakapag-follow po ba kayo?
Sorry, hindi.
Ay, hindi. Sayang. Isang sakong bigas sana ibibigay po namin sa inyo. Pa-subscribe. Baka nakasubscribe kayo sa ating Nevets TV Vlog.
Hindi ako kasi mahilig mag-scroll sa ano eh, sa YouTube, Facebook eh.
Ah, okay.
Working ako eh.
Oo, sayang, sayang ate, sayang. Baka next time, baka makapag-follow ka na din. Ate, may tanong na po kami sa inyo. Isang sakong bigas magbibigay po kami. So basta sagutin nyo lang yung tanong po natin. Okay? So, kailangan kung nakapollow po ba kayo sa ating Facebook, TikTok, or nakapag-subscribe po ba kayo sa ating YouTube channel?
Yes po.
Nevets TV Vlog?
Ano niyo? Ano po bang name ng ano niyo?
Nevets TV Vlog.
Hindi pa po.
Ay, hindi pa. Okay, sayang. Hindi pa naka...
Ito yung account niyo.
Oo. So ngayon, mapalo muna.
Ah, sige po.
Ah, <laughs> sige, sige po, nakikiawa, no? So, ayan, sayang, di nakapalo si ate. But now, baka next time, makapag-follow na siya. Thank you! Isang sakong bigas, kung nakapag-follow ba sila sa ating TikTok, Facebook, o nakapag-subscribe ba sila sa ating YouTube channel? Tatanungin natin sila. Nakapag-follow po ba?
Hindi po.
Sayang, isang sakong bigas yun.
Ay, hindi po.
Ay, hindi. Kayo po, kayo po.
Hindi rin.
Kayo po. Ay, hindi din. Kayo po. Ah, wala. Wala tayong mga followers dito. Sayang. Isang sakong bigas, tatanungin natin si ate kung nakapag-follow ba siya sa ating TikTok, Facebook, or nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Nakapag-follow po ba kayo? Isang sakong bigas.
Opo.
Nakapollow ka?
Opo.
Ayan, nakapollow. Pwede natin tingnan kung yung cellphone mo, kung nakapollow po ba kayo. Para makita yung proof na nakapollow po kayo. Ayan, nakapollow daw si ate sa ating Facebook, TikTok, saka sa ating YouTube channel. Tingnan natin kung nakapag-follow siya, may isang sakong bigas siya kay Nevets TV.
Ayan, si bubuksan niya pa lang yung cellphone niya. Titingnan natin. Ayan, simula sa TikTok. Tingnan natin kung naka-follow siya. Ayan, sayang si ate hindi naka-follow, no? So, pakita mo ate kung hindi ka naka-follow. Ah, naka-follow na siya. Ngayon pa lang na-follow niya siya. Ayan, oh. Kaka-follow pa lang. Eh, sayang, no? So, but na, baka next time, ma-perfect na yung ating, ano, follow sa ating Facebook, TikTok, saka sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. Thank you! Isang sakong bigas, tatanungin natin sila dito sa loob ng sasakyan na to sa jeep kung naka-follow po ba sila kay Nevets TV Vlog o nakapag-subscribe po ba sila sa ating YouTube channel. Tara, tatanungin natin. Madam, sir, naka-follow po ba kayo sa ating Nevets TV Vlog?
Hindi po.
Ay, hindi. Isang sakong bigas yung madam, sir. Naka-follow po ba kayo? Hindi din. Kayo, sir? Hindi po. Hindi din. So, bali, wala tayong <laughs> followers dito. Pero ang pag-asa na makapollow sila sa ating Facebook, TikTok at na, baka makapag-subscribe din sila. Sana nga.